Miss Rachelle Ann Go!
Rachelle Ann Go!
Oh my, oh my.
On your own, ika'y papuntang London.
On your own ka na.
Malamang magkasyota doon.
Okay, hinga muna, hinga.
<laughs> Ano yun?
<laughs> Malamang magkasyota doon.
<laughs> Wag muna yon.
Meron ka bang, bago namin na tanongin yung tungkol doon, meron ka bang dinededicate ng kanta na yon na
Ay, bakit naman ganyan? <laughs>
nandito ba?
<laughs> Ang lungkot nung kanta, Kuya Janno eh.
I- nasa ibang channel ba?
Ay, ano yun?
Ha?
Di ko alam yun, ah.
Oh, hindi, wala lang.
Wala akong alam na.
Hindi, uh, wild guess.
Wala naman akong pinag-aalayan ng kanta. Wala naman po. Favorite song ko lang po yan from the musical Les Miserables.
Lemis yan, Lemis.
Opo.
Uh, ni, kinanta ni Ep- Eponim.
Yes.
Tama, tama, tama.
Eponine, yes.
Okay, Rachel, eto na, ilang linggo na lang.
Pero,
Pupunta ka na ng uh, London. Mamimiss ka namin, Rachel. Last mo na ba to sa S A S?
oo nga. Last na niya to eh.
Oh.
Pero bago tayo magkaiyakan dito, syempre, meron kang send-off concert. So please invite everyone. Tell us more about it.
Yes! <laughs> Yeah, mga kapuso, on February twenty-two po, Saturday, eight p m at the Meralco Theater, magkakaroon po ako ng uh, uh, concert, tenth year ko na rin po dito sa industriya and send-off concert na rin po, entitled Miss Rachelle, the Send-Off Concert.
Yan.
Sana po makasama ko kayong lahat uh, sa araw na yan. At sa, gusto ko pong i-share sa inyo yung naging journey ko po sa sampung taon ko po dito sa industriya. And ayun, nagpapasalamat po ako sa G M A. I would like to thank G M A. Salamat po sa suporta ninyo. And yung guest ko po sa concert, si Mister Christian Bautista, Erik Santos, Mark Bautista, and of course, ang naging isang Asia Songbird, Mister Jean Velasquez Alcasid, February twenty-two po.
Mark. Yun.
Thank you.
twenty-two Meralco Theater.
Meralco Theater.
Okay.
Kakainis, ano? Ba't, ba't kailangan si Rachel pa yung mawala dito sa S A S?
Ay, sino ba dapat?
Kahit si Tess Bam na lang sana.
<laughs> Pwede ba yung Gigi?
Salamat. At sana pagbalik ko, makabalik po ulit ako dito.
Hindi. Good luck, ha?
Oo naman.
Of course naman, hintayin ka
Tagal-tagal.
We will all be here waiting for you.
namin.
Go do your thing in London.
Thank you.
Congrats. Good luck. God bless you.
Thank you, Miss Jaya.
You're
Ala-
Thank you.
gonna be great.
alam namin magiging uh, successful ka doon.
Mismo yan.
Thank you po. And yung concert po pala directed by Direk Paul Basinillo and yung musical director po namin si Tito Homer Flores. Ayan po. And Adlib Dance Crew kasama ko po.
Hoya.
Thank you.
Sheen Favor, mag-post ka sa Instagram, Facebook.
Yes.
Gusto namin makita oo, kung anong ginagawa mo doon.
Magbablog po ako. Ah, yes po.
We love you.
Yes po. I love you po.
Alright?
Thank you po, Sas. Thank you.
Again, congratulations, Miss Rachel.